Eto po, may bagong statement ang Quezon City Mayor na si Joy Belmonte tungkol nga doon sa VIP na naging dahilan kaya daw ipinasara ang Commonwealth Avenue sa Quezon City. Tignan natin. Yung pulis po na makikita sa video, yun po ay naibalik na rin sa pwesto. So medyo okay yon dahil sa tingin ko naman, sumunod lang yung pulis na yon. Doon kasi sa video makikita natin kahit papano, magalang pa rin yung pulis. Hindi niya ginamit yung kanyang authority, di ba? Nung siya ay tinatanong, nung kumukuha nga ng video. Alright, so dito sa statement ni Joy Belmonte, ni Mayor, pinangalanan na ba yung VIP? Kasi yun po ang inaantay ng mga netizens na pangalanan yung VIP na yon. Kung talagang hindi si Sara Duterte yon. Okay, sige. Gaano ba kalaki yung taong yan? Bakit lahat kayo ay mukhang takot? Takot sa VIP na tinutukoy. Dahil yun nga, pinasinungalingan po ng Office of the Vice President at ni Sara Duterte mismo na hindi daw siya or wala daw siyang kinalaman doon sa pagpapasara nga. Posibleng wala kang kinalaman. Oo, pero ikaw talaga yung VIP sa tingin ko ah. Sabihin na natin hindi mo pinag-utos, pero baka may mga tao sa paligid mo na pinag-utos doon sa Quezon City traffic people or yung mga police doon na yun nga ipasara para sa convenience mo. Siguro kasi nakikita nila, ikaw yan eh, ganyan ka na eh. Gusto mo maging special lagi, Miss Sara Duterte. Alright, tignan natin. Para sa akin, hindi naman din tama. Lagi na lang yung maliliit na tao ang pinagbibintangan na mali. Okay? Eh, sino mali doon? Sino mali? Ano ba? Yung nag-video, yun ba yung mali? Eh, sinabi lang naman niya. Parang nag-echo lang siya kung ano yung sinabi ng police na kung nga ay may VIP na dadaan at tatawid saglit. Kaya pinasara. Yun lang naman po. Makikita natin talagang medyo naasar yung nag-video. Pero in a very nice way. Hindi pa rin siya nagpakita ng galit, <laughs> di ba? Pero halatadong asar na. Alright. So, maliliit na tao. Maliit na tao, totoo. Ang madalas ay biktima at madalas ay pinagbibintangan ng mali. At bakit kasi tayong mga maliliit na tao, halimbawa, ay pumapayag? Bakit kasi nagiging sunod-sunuran tayo? Pagdating sa mga politiko, ang taas ng tingin ng karamihan sa atin. Pero ginagago ang karamihan or ang lahat sa atin ng mga yan, kalimitan din, di ba? Niloloko. Okay. Kasi, di ba bakit hindi yung nag-utos sa kanya na itigil ang daloy ng trapiko? Bakit hindi yun ang imbestigahan? So yun, siguro naman may, or in power, etong si Mayor Belmonte, para nga paimbestigahan dahil nasa poder niya, nasa teritoryo niya nangyari etong katatawanan, etong issue at yun nga, abuse of power na matatawag. Alright?
Bakit daw hindi yun ang paimbestigahan? So sana ngayon gumugulong na ang investigasyon. Dahil, nako, ay napakasinungaling naman ng isa. Dahil yun nga, pagkakataon, ayon sa pagkakataon, nung panahon na yun ay dumaan daw talaga or pumunta daw sa INC head office etong si Sara Duterte. At mukhang coincidence nga na nangyari yung pagsara ng Commonwealth Avenue. Bakit yung maliliit na tao lagi ang mali at tatanggalin? At dapat pag tinanggal, okay na, gano'n na ba yon? So yun, imbestigahan niyo po kung sino talaga yung nag-utos at kung sino talaga yung VIP. Yun lang naman yun eh. Okay? Dahil hindi naman siguro ganong kalaking tao. <laughs> Ganong kalaking tao, kung hindi man si Sara Duterte ah. Ay, meron pa bang politiko, sabihin na natin na ang tingin sa sarili ay mas special pa kay Sara Duterte? Mukhang wala na dahil andito na sa tugatog si Sara Duterte. Siya na yung tipong bida-bidahan at sa tingin niya ay siya ang pinaka-special. So sino pa yung VIP na yon? 'Diba? Ay ba't natatakot din etong mga kapulisan na pangalanan nga yung totoong VIP? Kung walang kinalaman, uulitin ko, si Sara Duterte sa pagpapasara at siya pa rin, siya talaga yung VIP nga na dumaan. Okay. Hindi kung sino yung nag-utos, bakit kailangan ipasara? Hindi naman daw inutos kasi ni Sara Duterte. Madali sana eh, tapos na sana ang issue na ito kung pinangalanan agad yung VIP. At yun nga, kung sino yung nag-utos.